Hello Divine People! Welcome sa aking channel, Divine Queen Tarot PH. Alamin natin ang energy messages gabay para sa inyong mga fire signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Maraming salamat po sa lahat ng nagsusubscribe, nagpa-follow sa aking channel. Para sa mga hindi pa nakasubscribe, please subscribe na po kayo. This is a general reading, maging open-minded po kayo. <laughs> Pasensyahan nyo na yung boses ko at namamanat na po ako at medyo masama ang aking pakiramdam. So, tignan natin. Messages, Spirit Guide for fire signs. Space travel. So, for some of you, I can feel na yung iba is parang gusto ng distance, no? May mga tao kayong gusto ng layuan dahil hindi na nakakatulong sa inyo. Ang daming gumagambala sa inyong isipan na, alam niyo yun, parang hindi na sila worth it pakisamahan. Ayan, gusto niyo nang bigyan yung space kung anumang klaseng relasyon to na meron kayo, na na-experience ngayon na alam mo yun, parang you feel lagi ka na lang inaagrabyado ng mga taong, pero wala kang magawa kasi parang may mga naitulong din sa'yo tong mga taong to, no? Or malalapit sila sa puso mo talaga. It's either pamilya mo to na, alam mo yun, syempre pamilya is pamilya, yun din yung mga iniisip mo, no? Pero kung talagang iisipin mo yung mga ginagawa nila sa'yo, yan, gustong-gusto mo na silang alisan. So, for some of you naman, may mga travel din kayo ditong, ayan, nakikita ba? So, may mga travel din kayo dito na mangyayari. So, it's either iiwanan niyo yung pamilya ninyo at magtatrabaho sa ibang probinsya, ibang lugar, ayan. Pero most of you is ganun nga yung pinagdadaanan sa una kong sinabi, ano. Dinidistansyahan mo na yung sarili mo sa anumang bagay, sitwasyon, tao, kung sino man yang malapit sa'yo na hindi na nakakatulong. Okay, tignan pa natin. <clears throat> So, tignan pa natin. For fire signs, Aries, Leo, and Sagittarius. Aries, Leo, and Sagittarius. Okay.
Make a vision board. Sync with the moon. And be still. Okay. For some of you, kailangan nawawalan ng focus ngayon sa buhay. Ayan. Kung gulong-gulo ka na, fire signs, kung ano yung mga gusto mong gawin, ayan, pwede ka namang gumawa ng list, ano, kung ano talaga yung kailangan mong i-priority ngayong araw na to or sa darating pang linggo, ano. Para ano, hindi ka maguluhan kasi andyan ang ating gusto mo nang dumistansya sa kanila, no? But sinasabi ng card na parang tinetest lang naman kasi may be still tayo dito na baka pagsubok lang yan sa'yo para mas, alam mo yun, pag may dumating pa na challenge or di ba may travel din tayo dito na kung kaya mong harapin yan na nasa Pilipinas lang, what more? Kung hindi mo kayang harapin yan nang nasa Pilipinas lang, what more kung nasa ibang bansa ka na or nasa ibang ano ka na, no, lugar ka na, 'di ba? Kasi pagdating mo sa ibang lugar, ganun at ganun, may mga toxic ka pa ring makakasama, makakasama sa trabaho, sa paligid mo, no, kahit yung magiging ka-boardmate mo lang, kasama sa bahay, ayan, hindi mo maiiwasan na may <laughs> negative talagang tao sa paligid mo. So, kung sino man yan ang gusto mong iwan, wag mo na lang iwan kasi ano yan eh, pagsubok rin yan sa'yo para mas maging matibay ka pang tao, mas maging mabuti kang lalong tao, para alam mo yun, maging strong ka pa. So, sync with the moon. For some of you, yung sync with the moon is hindi lang yung pagninilay-nilay yan, but for some of you is yung mga lalo na kababaihan, is nangangarap na talaga, parang connecting with your womb to eh, na nangangarap ka na talagang magkaroon ng sariling pamilya, sariling anak. Okay? So, tignan pa natin. For fire sign, Aries, Leo, and Sagittarius. Yung iba siguro dito is matagal nang iisa pa lang yung anak or wala pang anak na ang tagal nyo nang pinapanalangin sa Diyos, no, na magkaroon kayo ng partner na talagang bibigyan kayo ng anak, maayos na pamilya. Yan, baka yung iba dito mga single mom pa nga na gusto na ulit sundan pero alam mo yun, wala ka pa rin talagang makitang tamang person. Kasi ayaw mo nang maulit kung ano yung naranasan mo before. Or it's either yun na single na ang tagal mo nang nangangarap na magkaanak, or it's either married couple kayo, no, na ang tagal nyo nang hinihiling na magkaroon kayo ng supling. So, ayan, be obedient na lang. Siguro may mga nangangaral sa inyo sa paligid ninyo. Baka ayan, kaya gusto mo na rin dumistansya, no? Panay pangaral na lang. So kung ikaw to na anak, sundin mo na lang yung sinasabi ng iyong mga magulang, lalo na kung makakatulong yan sa'yo. Baka feeling mo kasi hindi nakakatulong, pero yun pala is, alam mo yun, pinapagalitan ka or sinasabihan ka dahil para talaga yan sa mga pangarap mo. Baka nawawalan ka na talaga ng focus, fire signs. So walang masama kung i-accept mo yung mga pangaral nila sa'yo kahit na kaibigan, ano? Ayan. Kaya may be still tayo dito. So ayan o, children, ikaw ba tong nangangaral sa iyong mga anak? Ayan, baka nawawalan na yung focus, no? Nawawalan na sila ng focus. O ikaw to na kailangan mong mga nanay, tatay, ano? Baka ikaw to na kailangan mo ng pangaralan yung mga anak mo dahil nawawala na sila ng focus sa buhay. So it's all about also, baka yung iba is gusto na magkaroon ng pamilya pero pinagbabawalan mo sila dahil sa mga naranasan mo sa hirap sa buhay, no? Na hindi madali ang pagkakaroon ng anak, lalong-lalo na kung wala kang goal sa buhay, wala kang pangarap, or wala ka pang nararating. So tignan pa natin. Ayan, so ang daming distraction, may bugs tayo dito. Ang daming distraction sa'yo ngayon. Kaya siguro hindi ka makapag-focus kung ano yung gusto mo talagang gawin, no? Kaya sinasabi dito, ilist mo, pwede mong isulat kung ano talaga yung mga gusto mo. At kung alam mo yung mga bagay na iniisip mo is hindi talaga makakabuti sa'yo, alisin mo na. No? Alisin mo na dyan sa vision board mo na yan or sa iyong isipan. So, umiwas ka rin sa mga taong, alam mo yun, walang ibang ginawa kundi pag-usapan ka. Yung parang lagi na lang tinatopic yung mga nakaraang ginawa mo, mga past mistake mo, ano. Ayan, iwasan mo na yung mga taong yan, baka mamaya makapagsalita ka pa ng hindi maganda. Or makagawa ka pa ng isang aksyon na ikaw rin ang magsasuffer, fire signs. So, we have here, unleash your creativity. So, kung ano man yung kakayahan mo, talento mo, ipakita mo sa mundo. No, baka yung iba sa inyo gustong gumawa ng page, reels, YouTube channel, ayan. Dahil may talento ka naman, fire signs, ipakita mo yan sa mundo, no? Huwag kang mahiya. Walang nararating ang pagiging mahiyain. So, we have here the alchemy. Ayan, no? Kapag nilabas mo, inalis mo yung pagiging mahiyain mo at pinakita mo talaga yung talento mo sa mundo, kung ano yung mga kakayahan mo, yan, no? May success ka ditong mararanasan. Wow!
See, Phoenix Rising. You are magiging braver ka, smarter. So, ipakita mo yan sa ano no, buong mundo kung ano man yung tinatago mong talento. Huwag mong itago, ano. So, tignan pa natin. Napakaganda ng iyong card, Fire Signs, pagdating sa dulo. So, ang kailangan mo lang is focus talaga sa positive, ano, sa mga pangarap mo. At maging masunurin kang anak or ikaw to na magulang na kailangan mong, alam mo yung pasunodin yung mga anak mo or it's either kaibigan also, ano, na talagang payuhan mo sila ng husto. Kasi baka nawawala na sila sa landas or ikaw to na mother image. Okay, tignan pa natin. Ayan, may mga self-sabotage din sa inyo. Wala kayong tiwala sa inyong sarili kung kaya nyo. Kasi mahiyain kayo masyado, fire signs, yung iba sa inyo. Ayan, nagdududa kayo sa inyong sarili, no? So, kung walang mangyayari sa iyo kung hindi mo sisimulan yung mga pangarap mo, yung mga gusto mo. Baka mamaya is, ano, alam mo yun, ma-discover ka pa eh, no? Kahit wala sa edad yung, kahit sa paggawa ng mga page, ng mga reels, wala sa edad yan. Basta as long as na wala kang tinatapakang tao, fire signs, ayan, ipagpatuloy mo lang kung ano yung mga ginagawa mo. Nagiging ano ka ba, for entertainment ba yung ginagawa mo? Hayaan mo sila, ang daming basher pero hayaan mo sila as long as may mga tao ka pa rin napapasaya, no? Wala kang nasasaktan, wala kang natatapakan, go for it. Okay, fire signs, thank you for watching. See you on my next video. Bye-bye!